2:00 ng umaga biglang tumunog ang cellphone ko. Walang pangalan, walang numero. Nang sagutin ko, tanging mahina at malalim na paghinga lang ang narinig ko. At isang bulong. Nakikita kita. Napatingin ako sa bintana pero walang tao. Agad kong isinara ang kurtina at nilock ang pinto. Maya-maya, tumunog ulit ang cellphone. Ngayon, malinaw na ang bulong. Nasa loob na ako. Kinilabutan ako. Sinilip ko ang bawat sulok ng kwarto. Sa ilalim ng kama, sa likod ng kurtina, kahit sa aparador. Wala akong nakita. Pero patuloy pa rin ang tawag. Napasigaw ako, sino ka ba? Biglang tumahimik. At sa katahimikan, narinig ko ang isang malakas na sigaw mula sa cellphone. Nag-flash ang ilaw, nag-flicker ang buong kwarto. At sa itim na screen ng cellphone, nakita ko ang refleksyon ng isang maputlang mukha. Nakatayo mismo sa likuran ko. Kinabukasan, natagpuan ng mga kaklase ko ang cellphone ko sa mesa. Naka-on pa rin ito at patuloy pa rin itong nagri-ring. Hanggang ngayon wala pa rin sumasagot kung sino ang nasa kabilang linya.